Samantala, sa layong matugunan ang outdated na four-digit zip code system ng bansa para tuloy na itong maging seven digits sa modernong panahon. Ilang mga panukala ang inaprobahan ng House Committee on Government Enterprises and Privatization kahapon. Si Faith Santiago, una sa balita.
In a digital economy, impersis- uh, imprecision means delay, and delay means inefficiency, and inefficiency means lost opportunities.
Iyan ang iginiit ni Albay third District Representative Adrian Salceda sa kanyang sponsorship message hinggil sa House Bill six three two three na aniyay mahalaga mula sa pagpapadala ng parcels hanggang sa kawastuhan ng government records at efficiency sa emergency response. Inilatag din ng mambabatas ang advantage ng pag-modernize ng zip code system ng bansa tulad ng precision sa logistics at public service sa pamamagitan ng barangay granularity dahil magkakaroon na ng nakalaang numero sa bawat barangay. Pag-iwas sa kalituhan sa future admin changes gaya ng merging o separation ng L G Us. Pagpapatibay ng interagency coordination tulad sa D S W D, D O H, D I L G, P S A at D I C T. Gayon din sa mga private utilities para sa iisang geographic language, cleaner records at accurate targeting na makakapag-iwas sa waste. Mapapaigting din aniya nito ang overall efficiency ng e-commerce at delivery services sa Pilipinas. Ibinahagi din ni Jojo Anonuevo na kilala bilang spearheader ng Zip Code P H Project kung papaano isasagawa ang bagong zip code system.
We would take um, the standard address system defined by the Philippine Standard Geographic Code. So Philippine Standard Geographic Code defines uh, you know, the official province names, the city and municipality names, and barangay, right? So the idea is if we actually make it in such a way that people can easily memorize their zip code, um, we thought that that would be um, a road to success.
Suportado naman ito ng Philippine Postal Corporation. Sa katunayan nga, nagbigay sila ng request hinggil sa pagkakaroon ng appropriation clause para sa draft o sub-bill nito. Gayon din ang pagkakaroon ng Technical Working Group para mas mapag-aralan pa ang modernisasyon. Buo rin ang suporta ng Philippine Statistics Authority dahil magiging basehan din nila ito ng Philippine Standard Geographic Code kung saan nanggagaling ang master list ng geopolitical units sa bansa. Pinuri naman ng Department of Budget and Management ang panukala. Anila, ang pondong gagamitin para sa implementasyon nito ay maisasama sa anumang concerned agency at mapapabilang din ito sa Annual General Appropriations Act. Buo naman ang suporta ng ilang pribadong sektor dahil malaki anila ang matutulong nito sa courier industry sa bansa para mapababa ang operational costs, delays at confusion. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress T V.